Ayan, mga kanoypi, sa sobrang traffic, na-stranded na naman yung mga tricycle driver dito sa ano, sa paradahan. Grabe. Ang dami na namin dito. Ayan. Traffic kasi, mga kanoypi. Doon malapit sa may SM, kaya ayan. Dito tayo ngayon mag-aantay ng pasahero. Pangilan pa ako sa pila? 2, 4, 5. Pang-anim ako sa pila, mga kanoypi. Kaya antay-antay tayo. What's up, mga kanoypi? Good morning sa inyong lahat. Nagbabalik na naman si Kanoypi for another video. Araw ng Huwebes, mga kanoypi. Mamamasada na naman tayo. Bali, nandito si Mia, mga kanoypi. Bagong washing lang yan, mga kanoypi. Ayan. Basa pa dito sa area na to dahil nagwashing tayo. Ayan, malinis na malinis na naman si Mia. Ayan o. NOYPI VLOG. Ayan. So, napainit ko na yung makina niya. Lalabas na tayo, mga kanoypi, para mamasada. Alas 7 na ng umaga. Palabas pa lang tayo. Alright, samahan nyo na naman ako ngayong araw ng Huwebes para maghanap buhay kasama si Mia, mga kanoypi. Okay? Let's go, let's go, mga kanoypi. Sara ko lang tong gate. Ayan, pasahero natin, oh. Ha?
QC.
Ah, sige. QCU.
Alright. Thank you. Ayan, mga kanoypi. <coughs> Ayan, mga kanoypi, kumita tayo ng 50 pesos. Bale, 70 pesos ang ano, ang kinita natin, buena mano. Ayan, may pasahero tayo, mga kanoypi. Tara, ding. Ha?
Sige lang po.
Jose Lumber. Okay.
Alright. Ayan, bale, kumita na naman tayo ng 50 pesos, mga kanoypi. Balik tayo ng Purok 6. Ayan, pasok tayo dito sa EGL, mga kanoypi. Tingin tayo ng pasahero natin. Oh, may isa pa dito, ah. Ayan, tay. Di kayo, nanay, duwa kayo na. Sige, ante, pagbaba niya, 168.
Doon sa manata, doon sa Saksi ni Jehovah.
Ah. Kingdom Hall. Thank you, ante. Ayan, mga kanoypi. Nagbigay naman si auntie ng ano, 75. Tapos yung dalawa kanina, nagbigay ng 40. Alright, diba? So, hanap ulit tayo ng panibago, mga kanoypi. Ayan, mga kanoypi. Sunduin natin si Auntie AB.
Bye, Andre. Oh, ganun sayat ah. Ay, nagadu nga tao di kalman. Ta holiday. Bye. Thank you, thank you, Ruel. Oh my goodness.
Gawid kanto no bigatan, antay. Itulod ka no bigat. Okay.
Sarado. Sarado.
Medium size. Sige, ante.
Itulod na to no bigat.
Okay. Sige. Ayan, mga kanoypi, natid na natin sa Auntie Evie. Pagas din tayo sa ano, sa Centrum. Empty na empty na, mga kanoypi. Sir, empty na yung gas ni Mia. Kailangan na nating magpagas. 200 pesos lang yung ipapagas ko, mga kanoypi. Saka na natin ipu-full tank ulit si Mia pag may pera na. <laughs> 200 unleaded.
200 unleaded, sir. The vlogger. DGB.
Sige.
Bawang.
Hindi na. Ayan, 52.40 yung ano, yung isang litro ng unleaded. 200 pesos lang yung pagas ko, mga kanoypi. Yate?
Alonso.
Ah, sige. Alonso.
Ayan mga kanoypi, kumita tayo ng 20 pesos doon. Isa lang yung naikarga natin papuntang bayan eh. Pila tayo dyan sa paradahan kung kunti lang yung ano, mga tricycle dyan. Oh grabe, ang dami na naman. Pwede, pwede. Pila tayo dito. Ayan mga kanoypi, dalawa na lang kami na tricycle dito. Nakabiyahe na yung iba. Tayo na rin yung magkakarga eh. Antay tayo ng ano, pasahero natin. Sabay kan.
Ayan mga kanoypi, labas na naman ako para mamasada. Anong oras na? 12:30 na ng tanghali. At wala pang 200 yung kinita ko. <laughs> Nabawasan na kasi kanina mga kanoypi. Bawasan, pinambili ng ulam, pananghalian. Ayan oh, ganda no. Hindi na naaarawan si Mia. Ayos, buti na lang kinabit ko yan kahapon eh. Alright. Let's go, let's go. Ayan mga kanoypi, dito tayo ngayon sa EGL. Wala akong nadatnan dito na tricycle. So tayo agad yung magkakarga kung may pasaheros na. Ayan, sa sobrang init talaga mga kanoypi. Kahit yung silungan namin dito, natuyot na. Wala nang ano, wala nang dahon, naglagas. Kaya sobrang init, wala na kaming mapwestuhan na ano, na malilim. So tiis-tiis lang talaga. Ayan. Alright. Tayo na. Pudot. Mano di bilyasis manan.
Hindi ah.
<laughs>
160.
Ay. Okay. Ayan, 25 yung binigay mga kanoypi. Hanap ulit tayo ng panibago. Ayan mga kanoypi, sundo tayo kay Auntie AB. Wala pa siya. Tayo natin.
Nagsan itong balong.
Pudot nga talaga ante.
Hey. Okay. Hey. Ay, naku po.
Di kay sa angon antay.
Niya. Ay, ada tayo sida.
O awan aso.
Ito hindi ka jiklog ah.
Wen.
Oh, sige. Wow.
Bigat ti malam.
Uy, ah, conforme ah.
Bago kay no gawid kayo.
Uy. Uy, kay siya katim ni tulod ka niya.
Wen.
Awan, close this temple no Sabado.
Sige ante. Ayan mga kanoypi. Natid na natin sa TV. Nag-order na naman siya ng isang tray na itlog. At ihahatid daw natin siya bukas mga kanoypi sa ano, San Manuel. Sa bahay niya. Parada tayo dito sa paradahan mga kanoypi. Walang pasahero dyan sa baryo eh. Ah, yay yay. Ayan mga kanoypi. Sa sobrang traffic, na-stranded na naman yung mga tricycle driver dito sa ano, sa paradahan. Grabe. Ang dami na namin dito. Ayan. Traffic kasi mga kanoypi. Doon malapit sa may SM. Kaya ayan. Dito tayo ngayon mag-aantay ng pasahero. Pangilan pa ako sa pila.
2, 4, 5. Pang-anim ako sa pila mga kanoypi. Kaya antay-antay tayo. Chamba. Ay, chamba. Saglit na. Ay. Thank you, no. Thank you. Mga kanoypi. Natid na natin yung ano. <clears throat> Natid na natin yung pasahero natin galing paradahan mga kanoypi. Bale, malaki yung binigay niyang pamasahe niya. Wow, grabe mga kanoypi. 200, 280 yung binigay niya. Ayos. Thank you, thank you so much. Buti na lang yun, may ano, may ganong pasahero mga kanoypi. May dagdag yung kita ko.
May kasabay ako, Uncle?
Ha?
May kasabay ako?
Pamangkin ko to. Ang bala sa kwan. Oh. Thank you. Ayan mga kanoypi. Kumita tayo ng 50 pesos na naman sa pila natin sa paradahan.